Hello again and again. Ito na naman po ang ating pagbabasa ng ating tarot. Sa lahat ng, ito, ito talaga, feel na feel ko to last, last, last year pa. Pero ngayon napagbigyan ako ng aking bossing. Nabasahan si Dandaradan, Victor Marejes Vico Nubla. Nubla Sotto. Pasensya na po kayo ha kung medyo ano kasi haba po pala ng pangalan. Ito po ay kilalang kilala na anak ng ating uh, actress na idol ko, si Connie Reyes. At si, bata pa lang ako, pinanonood ko ng Eat Bulaga. So kilalang kilala ko, si Vic Sotto. Ayan. Tatarutin ko po siya ngayon. <clears throat> Yung anak po niya, which ang pangalan po niya, ang tawag sa kanya, kilala is Vico Sotto. Ayan. Ayan. Panoorin po natin ang aking basa. Napakahaba ho kasi ng pangalan. Total na ibulong ko na sa tarot. Yung Vico Sotto na lang. Vico Sotto. Chang, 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 chang. Ayan. Pakita mo sa akin. Ito ho ay ano eh. Oh. Ang ating Vico Sotto ay inspired para kuhanin ang puso ng mga tao sa pamamagitan ng galing. Ayan po. Ayaw daw niya nang makilala siya bilang isang kurap. Wow, ang galing naman. Gusto niyang makilala siya bilang isang magaling, may basihan at pinag-aaralan ang mga bagay-bagay. At gusto niyang baguhin ang sistema o ang bulok na pamamaraan ng gobyerno ng isang taong politician. At gusto niya itong umpisahan sa pagpapakita niya ng kanyang sarili. Ayan po ha, sabihin niyo na naman. Yan, yan, yan. Hmm. Ang isang Vico Sotto ay isang reincarnated. Siya ay isang reinkarnasyon ng isang tao na nawala daang libong taon na. At ito ay nagmula sa Egyptian Empire. Hmm.
At siya ay nawala na may regret. Ito po ang past life niya, ha. Siya ay nawala na may regret. Dahil, nakita nyo? Kitang-kita. Oh, ito po. Ito po ang unang nakuha. Egyptian, Pharaoh, pa, parang ganon, or what, or anything na daang libong taon na. At nawala siya, nadala sa kanyang sarili ang isang kapangyarihan ng pamumuno. Nako. At sa ngayon, nililinis po niya ang lahat ng nakikita niya sa nasasakupan niya. Which tama po ang ginagawa niya, ang sabi ng tarot, kinakailangan muna siyang magtanim. So, ibig sabihin, huwag siyang magmamadali. Huwag niyang piliting umangat agad ng pagtakbo ng posisyon. Kung ako lang po magiging spiritual guide nito, naku, ibabasa ko sa kanya lahat ng tarot. Ang sabi po rito, tama ang ginagawa niya, dahan-dahan lang. Huwag siyang makikinig sa mga tao sa paligid niya na kumandidato agad sa mataas. Huwag, huwag muna. Siguro, uh, kinakailangan muna niyang magpakadalubhasa. Siguro isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Mga twelve years from now, hinog na hinog siya. twelve years from now. Mag-ingat lang sa mga nasasagasaan niya. Lalong-lalo na sa mga taong nasa business in, uh, site na nasagasaan niya dahil sa mga proklamasyon niya ng katinuan ng, ibig sabihin ay walang mga suhol. Na nasanay sila dati sa mga suhol. Ngayon, mag-ingatan niya ang mga taong yan. Huwag na huwag siyang kakain ng mga bigay. Huwag na huwag siyang kakain o sasama sa mga inuman o yayaan ng mga tao. Lason ang igagawin sa kanya. Lason. Yun ang nakita ko po dito. Lason. So, mag-ingat. Sir Vico, <laughs> idol ko pa naman po kayo. <laughs> Yan talaga sinasabi kong idol ko siya. Kasi, uy, alam mo, itong batang ito ay inilalabas niya ang galit niya sa sistema sa pamamagitan ng pagpapakita ng good example, which is good. Mag-ingat lang po, Sir Vico. Tataas ang tataas ang antas ng iyong pagkapolitika hanggang sa pagdating ng paghinog mo, tatakbo ka sa pinakamataas Pero hindi pa ngayon ha. Sinasabi ko po yan sa inyo. Sabihin ko sa inyo na kinakailangan nyo munang, ah, para kayong ano, kumbaga naglalakad, step by step, step by step. Huwag nyo, ala, nakita ka magaling ngayon. Ang mga chu-chu-chu-chu, paakyatin ka kaagad sa matataas. Huwag muna. Maniwala kayo sa akin para hindi po mawala ang legacy of your past life. Ang past life nyo po ay isang pero. Pero ba? Something, ano bang tawag nun? Pa, pero? Pero ba? Sa Egyptian. Basta, correct me if I'm wrong lang po.
Paro.
Kasi, pa, paro, ganon. Correct me if I'm wrong lang po kasi hindi po talaga ako maano sa mga ganyan. Kumbaga, nagbabasa lang ako ng tarot, pero pagdating sa, sa, ano kasi sinauna na eh. Yan siya, oh. Yan ang kanyang soul. Searching. Naghahanap siya ng katotohanan ng magawa niyang maganda. At nakikita niyo yan. Naku, ang dami pong susuhol, ang dami pong magsasabi sa inyo na jump agad, akyat agad. Huwag na huwag niyo pong susundin yan. Huwag na huwag niyo susundin ang mga... Kasi gagamitin lang po kayo. Pero ang katotohanan, magaling kayo kahit wala kayong magsulsul. Tao ang mag-aakyat sa inyo sa tamang panahon. Hindi pa po ito ang tamang panahon. Hmm. Ang love life kasi sa kanya, politika eh. Ano ba to? Parang ikinasal niya ang sarili niya sa bayan. So, alam niya delikado ang trabaho niya, delikado ang sitwasyon niya. So, parang gusto niya, uh, gumawa siya ng pangalan because uh, gusto niyang magtanggol. Gusto niyang i-correct. Naniniwala siyang yayaman at babangon ang kanyang nasasakupan kahit walang korupsyon. O hindi siya masuhulan, o hindi siya man. Parang gano'n. And, nako, again, may mga taong lalapit sa inyo at gagamitin ang inang bayan na kayo daw ay tumakbo. Huwag niyong papatulan. Hanggat maaari po. Ang pagkatali po ng inang bayan sa ngayon ay, uh, ay hindi pa po kayo ang solusyon. Masakit man, pero kailangan po kayo ng taong bayan. Pero hindi pa sa ngayon. Na, eh, unawaan niyo po ba? Hindi pa po sa ngayon. Darating ang panahon, tao ang magluluklok sa inyo. Yun ang the right time. Pero hindi pa po ngayon.
Napakapalad ng inyong ina kasi uh, halos ka uh, sinisave ng prayer. Napaka ano niya, napakalakas niya sa Diyos. Yan po ang inyong mother, napakalakas niya sa Diyos. Pero natatakot po ako kasi every night, every day, natatakot po siya lagi sa inyong kalagayan. So, oh, hindi, uh, isang kamag-anak na nasa politika ang magpupumilit na iangat ka kaagad. Sana po pag-aralan niyo mabuti dahil hindi pa po talaga. Diyan muna kayo, pag-aralan ng lahat, tapos another step. Basta wag munang aakyat ng sobrang akyat. Ayan po. So, kahit ito po'y kadugo ninyo at mahal po kayo nito, kailangan pa rin pong pag-aralan na wag munang makinig. Ha? Kasi po, sisikat pa kayo at mamahalin pa kayo ng mga tao sa tamang panahon. Salamat po. Yan po ang nakita ko kay Sir Vico. <laughs> Idol ko po kayo. Huwag niyo pong kakalimutan, ha? Sa anumang problema, sa anumang pinagdadaanan ng mga tao, sa anumang meron tayo, there is always a miracle. God always give miracle every day. Salamat po.